Po ya ibig sabihin po kanimo ka?
Ya sibang kaya arog kan ah, pag alop ya o halimbawa alop ka mo nakikuha ka mo sa ako. Kusog ka sibang mo o ako ay remate ko kung mak- uh, mig Migudo-udo ka, migsuka, arog kan, maraot ya pagmati mo, nalilibong, arog kan.
Remate na. Mig-udo-udo. Suka.
Naranasan mo na po bang masibang?
Ay, ako mo pirmi na noy. Birik birik.
Ano po yung mga sintomas na namatian mo po?
Ah, minsan yan, magkukulog ya buros mo, perming labtog. Mm. Ma, pasalamat nga ni kung mag-uutot ta, magiginawan. Kundi man, pirmi yan to ang yaburos mo kan pag-isibang.
Paano mo po maisiyan na sibang na palan po adto?
Ah, siyempre, bago kami pabulong doktor, sa sibang muna kami.
O,
Santigwar muna ta albularyo.
Santigwar muna, sa albularyo, faith healer.
paano mo po ma- paano mo po maisiyan na sibang na po adto so namamatian mo po?
Kung ano, kung ya nakasibang kanimo agkuman pagmati, ay maraot ya pagmati o pares na kamukan. Maraot ya pagmati kan maluluya ya buhay.
Ano po ya ginigibo mo po para mauda po ya nararamdaman mo po sa sibang?
O, mig ano pa kung parabulong sa sibang. Amo na diya san Sagrada parabulong yan.
Kasi pa ka nagpapakonsulta, doktor po, albularyo?
Albularyo.
Primero muna, al faith healer bago doktor.
Pinakauna po talaga ya albularyo.
Hmm, albularyo muna. Kasi pag sa doktor day ka, minsan, bawal kaya injection pag ika nakukuan kin mga ano, albularyo muna.
Bawal injeksyonan. Albularyo na muna.
Tapag in-injectionan ka sa doktor, nakulgan so nakasa mo, so naka ko kanimo baga, argan, makukulgan
Hmm.
Ano po ya pamamaraan po ka pagbulong po ka mga faith healer?
sir. Ay, sa sa sa, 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 sa plato, ikinukuha ya Santa Cruz, tapos in, inano sa imo. Inuorasyonan kaya na rin nagkapangadyion.
Yung ipangadyian, Latin.
Latin kadya. Magana Latin niya mga pangadyion niya.
Amo yung kuwa ka Kristiyano.
Mama ko kayaan. Kung migpabulong kang sibang, ago kami pagbubulong sa Sagrada, sibang. Ya pambulong niya kung ano, kalunggay ag bugas.
Buhay bugas.
Inuuna po niya ya bugas.
Kig kuko niya, piggugumo-gumo niya. Ay, basta kuko ano niya sa kamot niya. Tapos siya kalunggay, inaarog niya kan.
Kuman yan oras, pinangangadyan yan.
Agkuman siya ya, agko siya kan orasyon so mga ngadji.
Mga ngadyi.
Tas sari po niya yan ibubutang.
O, ipagkabulong kan, ibubutang na yun sa di pusod na mo. Mm. O, ano?
Sige po.
O, tapos, Tapos kung uday ka napabulungan, subado mong nasibang ka, ukason mo, pakalakagaon mo sa tubig na mainit. Sa kalde, sa kasirola, kung sa basta nakasap ng tubig, pakakalakagaon mo, mararayan ka kan.
Papakalakagaan lang po. Tas diri na po siya ilalayid or kung
Ya, oh, ya. Di, napakalakagaon mo sa... Yan.
Naniniwala po ikang mapapabulong po talaga ika ka faith healers?
Hmm, nabubulong kami. Ta, pag maray na ka, san faith healer, o di mo naisipon, pag medyo di pa ka narayan san faith healer, o mig ko na ka sa doktor, arugan. Pero mas dakol ya sa, ano, mas dakol
Albo
Albularyo.
nagtutubod sa albularyo dahil siya mga igin baga.
Albularyo. Oh.
Ya, mga igin dadaran o tapos pag dinara na ni Rasan, nararayan. O pag di man, sa doktor naman.
Awa ng, awa ng Diyos.
Taya albularyo, magsabi man yan na mga, ya mga faith healer na, magsabi man yan, punta na kayo sa doktor, arugan. O, tabaka ako iresita man na bulong, arog man kan.
Agawa po kamo gustong ibahagi tungkol sa naisiyan mo po tungkol sa sibang?
Ay, kung, kung ako, ako man talaga mag, mag na, narisa mo ya sa da, yakap pa mong maraot ya pagmati baga, dawa mag-iyan sirang doktor, di sira nararayan. Sa, sasabihan kong, o pabulong muna kamo sa faith healer. Lalo na yung albularyo, lalo na si, yan ang si Salvi Soreta, ya, san the Head Start, Head Start. Linuluugan yan ni Santo Niño. Agko yan sanib.
Sige po. Thank you po.